Balik po tayo mga kaibigan. Tatlong iba't ibang kaso na isinanlang bahay at lupa, bahay na inilapit sa RESPONDE ang lilinawin natin ngayon. Kanina, napanood natin ang kaso ni Julie Seredrica. Kasama natin ngayon si Attorney Victor Benitez mula sa Public Attorney's Office. Alamin natin ang mga legal matters ukol sa unang kaso na napanood natin kanina. Attorney, magandang hapon po sa inyo.
Magandang hapon din, Onin, at sa lahat ng ating viewers.
Ayan, kanina sir, napakinggan po natin yung kaso ni Julie Seredrica at ang nirereklamo niya itong si Ruby Santos.
Oh, yes.
Ano ang pwedeng gawin dun sa kay Ruby Santos? Unang-una na sa lahat.
Yes, ang unang-una is, kasi ang nangyari dyan is sinanla yung bahay, nangutang siya, may nangutang sa kanya, sinanla yung bahay.
Mhm. Tama.
Ang dapat gawin ni Julie ay mag-file siya sa court ng foreclosure of mortgage.
Mhm. Mhm.
Kasi hindi niya po pwedeng basta-basta na lamang i-possess o ariin yung bahay.
Mhm.
Illegal yon. So ang kailangan niyang gawin is mag-file ng foreclosure para maging legal yung magiging proseso ng pagka-foreclose ng bahay na sinanla sa kanya.
Mga ilang araw abutin bago maipasara yung bahay?
Medyo matagal din eh kasi dadaan din yan sa hearing.
Mhm.
Bibigyan din ng tsansa yung kabilang panig para i-redeem din yung property.
Mhm.
Baka kasi may pangtubos naman siya, ayaw niya lang tubusin. So bibigyan din siya ng pagkakataon.
Mhm.
So dadaan talaga yan sa proseso. Ang importante lamang dyan, kailangan talaga ng court intervention.
Mhm.
Kasi kapag ka walang court intervention, eh magiging illegal yung magiging hakbang niya.
Ayun. Attorney, sa pagkakaalam po natin itong bahay na tinitirhan ni Ruby, nasa worth 35,000 yata ang pinautang at sabi babayaran ng kabuang tubo every month.
30,000 pesos.
Kaya lang, hindi na yata nagpakita itong si Ruby.
Si Ruby. Yes.
Kaya nga po tuloy definitely sinampahan na ng kaso.
Yes.
Oo. Sa ngayon, may magagawa pa ba si Ruby? Malibang bayaran dun sa yung kaso niya?
Magagawa ni Ruby yung nangutang is, syempre unang-una obligasyon niya dapat bayaran.
Mhm. Mhm.
Kung hindi niya mabayaran, ay magandang magkasundo na lamang sila eh.
Mhm.
Mas maganda sana kung nakipagkita lang si Ruby para man lang sana nagkaayos sila at yung usapan is, yung problema is nadaan na lang sana sa magandang usapan.
Ayan. Ayun. May isa pang problema pala. Itong bahay ni Ruby, eh, mukhang Binenta niya rin sa iba or ipinagsanla niya rin sa iba.
Sinanla niya rin sa iba.
So hindi talaga totally solong pinagsanlaan niya lang si Julie Seredrica, meron pa iba. Paano po ito?
Nako, medyo problema talaga yan.
Mhm.
Kung yung pinagsanlaan niyang bago ay wala ding kaalam-alam na yung bahay pala na yun ay nakasanla din, talagang kailangan talagang dumaan yan sa korte.
Mhm.
Para yung korte ang magdesisyon kung kanino ba dapat talaga mapunta yung mapagbebentahan ng bahay.
Ayun.
Ayun. Kasi ang mangyayari dyan, pagka nakita ng court na may utang nga si Ruby, eh, ibebenta yung bahay. Magkakaroon ng tinatawag natin na public auction.
Mhm, mhm. Ayun. So sa ngayon, ang eventually lahat ng mga natira sa bahay, papaalisin mo ba?
Ayun.
Ganun ba yan?
Oo, yes. Kung sinong mananalo sa public auction, babayaran niya yung presyo ng bahay, sa kanya ia-award yung bahay.
Mhm. Mhm.
Tapos yung presyo naman, yung pinagbilan ng bahay, ibibigay doon sa pinagkakautangan ni Ruby.
Wala nang pinag-uusapan dito kung gaano katagal na yung pagkakautang. Basta't napagdesisyonan na sampahan ng kaso, foreclosure, sasabi po ninyo, eh talagang definitely, yun ang magiging kasunod na hakbang.
Yes, foreclosure of mortgage. Oo, yun. Ang magiging kakalabasan nun.
Mhm. Alright, mga kaibigan. Kaya nako, si Ruby, pwede mo ba sir makulong si Ruby?
Civil case yan na hindi siya pwedeng makulong dyan.
Hindi siya pwede makulong. So ang pinakamainam talaga ay ipakita niya yung titulo ng bahay kung sakasakali at para mapatunayan kung sino talaga may-ari ng bahay.
Yes, para maproseso yung magiging foreclosure ng property.
Naalala ko lang sir kasi merong gaya niyan sir, parang inyong palatandaan na pinagbentahan ng bahay.
Yan yung, parang yan ata yung sanglaan siguro.
Parang, yes sir, kaya lang kung titignan natin parang hindi yata tama yung pag <laughs> Kasi, oh, parang kung sino man nang gumawa nito, eh malamang na kinakabahan na rin po siya dahil sa mali yung pagkakagawa.
Yan. Medyo informal, di ba? Parang kasulatan lang eh. Oh, oo, yes. Kasi ang usually, ang regular na procedure dyan is talagang legal document, yung mortgage.
Mm. Mm.
At yung mortgage na yan, dahil yan ay real property mortgage, dapat nirerehistro yan sa Registry of Deeds.
Mm-hmm.
Yun yung talagang legal na proseso. Kailangan mo i-rehistro yan. May nagsanla sa iyong bahay, kailangan mong i-rehistro para maprotektahan din yung iyong karapatan.
Ayan. Kaya si Ruby, nako, kung nasaan ka man naroon ngayon, eh, pinakamainam na mapag-usapan yung dalawa ito para maayos na sapagkat eventually, eh, talagang mukhang desidido itong si Julie Seredrica na sampahan ka ng kaso.
Yes.
Ano ho? Kung sakasakali at kung ika'y nakikinig, Eh, sana'y mapakinggan mo ang aming panawagan sa iyo. Ayan. Attorney, meron pa tayong mga kaso rito. Tatlong iba't ibang kaso na isinanlang bahay at lupa at bahay na inilapit sa RESPONDE. Ang ating lilinawin ngayon, ang isa nga rito na una nating tinalakay ay sinagot na kanina. Alamin natin ang pangalawang kaso na inilapit naman sa atin, ang nakasanlang bahay at lupa sa Malabon. Ang bahay at lupa na nagkakahalaga ng 9 million pesos na isanla sa halagang 1 milyong piso dahil sa gipit na pangangailangan ng may-ari na si Jocelyn. Bagamat aminado si Jocelyn na hanggang ngayon, hindi pa rin siya nakapagbabayad o hindi pa niya natutubo sa mag-asawang pinagsanlaan niya, ay umaasa pa rin siya na magkakaroon ng pagkakataon na mabawi ang kanyang ari-arian. Gusto rin umano niyang matapos na ang pagigipit na ginagawa sa kanya ng mag-asawang kanyang pinagsanlaan. Ang detalye niya sa report ni Irene Quintana.
November 2008 nang isinanla ni Jocelyn Gutierrez ang kanyang bahay at lupa sa Dampalit, Malabon sa mag-asawang sina Ronald at Abigail Linaban.
Yun nga, isinanla ko yung bahay sa halagang 1 milyon. Pero talagang lahat-lahat na yon, gumastos din ako doon ng mga 9 million. Ganun lang ang inano ko kasi nga iniisip ko dahil gusto ko matubos ko pa. Umaasa pa rin kasi ko dati na matubos ko pa kaya hindi ko masyadong nilakihan. Kaya parang mahirap sa akin na pakawalan ko lang ng ganun, ganun-ganun lang.
Naipundar ni Jocelyn ang bahay at lupang ito dahil sa kanyang magandang kita sa promotion, ngunit bumagsak ang negosyong ito ni Jocelyn. Isinanla ni Jocelyn ang kanyang ari-arian dahil kinailangan niya ang nasabing halaga para sa pagpunta niya sa bansang Japan. Ayon sa kanilang pinirmahang kontrata, kailangang mabayaran ang halagang 1 milyong piso at ang 3% interest nito sa loob ng 2 taon. At kapag hindi ito nagawa ay binibigyan ni Jocelyn ng karapatan ang mag-asawang Linaban na ibenta ang nasabing property. Ngunit hindi naging mapalad si Jocelyn sa Japan at hindi ito nakaipon. November 2010 ay umuwi ito sa bansa at nabigong mabayaran ang mag-asawang Linaban. Pero humingi ito ng palugit sa dalawa para makapanatili pa rin sila sa bahay, kapalit ng halagang 90,000 pesos. Pumayag naman ang mag-asawa. Ngunit isang taon pa ang lumipas at bigo pa rin si Jocelyn na mabayaran ang mag-asawa. At dito na umano nagsimula ang panggigipit sa kanila nina Ronald at Abigail.
Natatakot kasi ko noon na siyempre may abogado sila at ako raw may pinirmahan naman daw na papel na kailangan daw umalis na ako doon. Umalis na ako doon sa bahay. Kaya siyempre binaba na nila yung gamit ko. Wala na akong magawa. Pati yung mga magulang ko wala na rin magawa kasi nga dami nilang kasama. Kaya natatakot din naman ako. Unang-una, siyempre meron din silang attorney kasama. Samantalang ako, wala naman akong attorney kasama na pwede magtanggol sa akin dahil unang-una wala rin naman akong pera kasi. Oh, may pinipirmahan ako na papel na Sa takot ko rin, kaya ako pumipirma. Kaya ako pumipirma sa takot ko rin, syempre. O kailangan pirma mo yan. Kung hindi mo mapipirmahan yan, ay umalis na kayo. Puro ganun. Ano, ang gusto niyang mangyari, umupa nga raw ako ng, ay hindi, itaas mo na raw yung ano, itaas yung submeter ko, gawing 18. Na kung hindi ko raw gagawin, umupa na lang daw ako doon sa bahay na tinitiran namin na pag-aari ko rin yun.
Aminado si Jocelyn sa kanyang pananagutan sa mag-asawa, ngunit nais lamang nitong malaman kung may pag-asa pa ba siyang mabawi ang kanyang isinanlang bahay.
Lumapit ako sa RESPONDE para malaman ko kung meron pa ba akong pag-asa o kung meron pa bang magagawang paraan, kung dapat ko na ba siyang isuko o yun, magkaroon pa ba ako ng, may pag-asa pa ba ako na masolusyonan ko yung problema ko. Ang tanging hinihiling ko lang naman kila Abby, tsaka kila Abigail, tsaka kila Ronald, na sana kung ano man yung naging usapan namin noon, ano, tuparin niya. Kasi kung siya, lagi niya sinasabi para sa anak niya, ganun din naman ako, para rin naman sa anak ko yun. Na, nagkamali na nga ako. Sana naman wag naman yung lubos-lubusin, na wala na halos talagang matira. Yun lang naman ang sa akin. Inaamin ko naman na, siyempre nagkautang ako, naamin ko naman yun eh. Kaya lang, tutal sa kanila naman nanggaling na, sige, susuklian kita. Sa kanila naman nanggaling yun. Sa inyo naman nanggaling yun. Sana naman, yun lang matupad nyo. Hindi yung basta paupahin mo kami, na alam mo namang wala rin naman kaming ilalabas. Kaya nga, naghihintay ako. Naghihintay lang ako doon. Na, yun nga, sabi mo nga, malay mo isang araw katukin mo ako sa bahay. Ibigay mo na lang sa akin yung sukli. Suklian mo ko. Hinihintay ko yun. Yun lang naman yun eh. Yun lang. Para na lang sa anak ko.
Napag-usapan din kasi nila na kapag naibenta na ang bahay ay kukunin lang nina Ronald at Abigail ang halaga ng pagkakautang sa kanila at ang matitira rito ay ibibigay na kay Jocelyn. Pinuntahan naman ng RESPONDE ang mag-asawang Linaban para hingin ang kanilang panig. Bagamat tumanggi ang mga ito na makuhanan ang loob ng bahay, ay sinagot naman ng mag-asawa ang mga reklamo laban sa kanila.
Sumusunod lang ako sa papel na pinirmahan. Ang totoo niyan, si Josie talaga, hindi talaga siya tumupad sa usapan. Kung ano lang yung naging kasunduan doon, iyon lang inaano namin. Sa loob na magti 3 years, pinagbigyan ko yan. Wala akong ginigipit. Kung ginipit ko yan, matagal na. At saka kung talagang ginipit ko noon pa man, dapat napaalis ko na. Hindi ko naman din magawa iyon. Kasi nga, sa pakikiusap nila, kahit papano, tao rin lang naman ako, naiintindihan ko rin siya.
Sinabi rin ni Abigail na hindi naman nila pinag-iinteresan ang bahay. Handaan niya sila na ibalik ito kay Jocelyn sa isang kondisyon.
Hindi ko rin naman kasalanan na hindi mo natubos sa akin to. Alam mo naman yun. Ngayon, kung ang habol mo, maibalik itong bahay, ibabalik ko ang bahay. Basta sa pinirmahan mo, buo mong ibigay ang pera. Ang tanong hanggang kailan yan. Palagi ka na lang ganyan, Jocelyn. Napakarami mong napangako mo sa amin. Napahirapan mo rin kami. Puro pangako ka. Kailan sana maging patas ka. Basta ibalik mo lang, walang problema. Lagi ko naman tinatanong sa'yo, paulit-ulit ka dito pala sa media. Iyan ang tinanong mo. Ang tanong, nasaan ang pera? Ibalik mo lang sa amin, pamilyado ko, pamilyado ka rin. Nangangailangan ka, nangangailangan din ako. Kinukuha ko lang din yung para sa akin. Hindi biro ang pera, Josie. Ibalik mo sa amin, wala nang problema. Yun lang.
Umabot na raw sa mahigit 2.3 million pesos ang halagang dapat bayaran sa kanila ni Jocelyn. Ngunit nilinaw ni Abigail na kapag nagtagal pa na hindi ito mabayaran, ay malamang na mas tumaas pa ang halagang dapat na panagutan sa kanila ni Jocelyn. Ako sa Irene Quintana, ang inyong koresponde.
Alright, mga kaibigan, si Attorney Victor Benitez pa rin ng Public Attorney's Office ang sasagot sa atin. Attorney, ano bang pag-asa ni
Yes. Jocelyn.
Jocelyn? Ayan, oo, at sa mag-asawang Libanan.
Oo. Oo, unang-una, Onin, na kailangan mo natin mabanggit na bagamat may kasunduan sila, kasi yun ang laging ginigiit nung ni Jocelyn, dapat yung kasunduan nila muna is mag-comply sa batas. Ang isang nangungutang, sinanla mo yung bahay mo, may protection din siya sa ilalim ng batas.
Tama.
Hindi porket hindi siya nakabayad, eh yung bahay na sinanla niya o yung property na sinanla niya, eh mapupunta na doon sa kanyang pinagkakautangan. Bawal yun sa batas. Mahigpit na pinagbabawal ng batas yan. So yung nangyari dito sa kaso ni Miss Jocelyn, na yung bahay ay napunta na lamang bigla doon sa kanyang pinagsanlaan ay mali.
Mali.
Kung ang tinatanong ni Jocelyn kung may pag-asa siya, meron.
Meron. Sapagkat hindi sinunod nung pinagkakautangan niya ang proseso na dapat gawin sa ilalim ng batas.
Mhm. Doon sa panig ni Mrs. Libanan, sapagkat ang ginigiit niya yung karapatan naman niya sapagkat siya ang pinagsanlaan.
Yes.
Paano ito? Ibig sabihin eh, yung pinangahawakang kontrata ni, oo, dokumento ni Mrs.
Oo, dokumento eh. Oo.
Libanan.
Yung pagkakautang ni Jocelyn, nandun yon.
Mhm.
Pero yung pagkakakuha, pagkakailit nun sa bahay, doon medyo nagkaroon ng problema.
Mhm.
Kasi syempre utang dapat bayaran.
Tama.
At yung legal na interest. Basta legal lang yung interest. Kasi Onin, may mga interest na masyadong mataas.
Mhm.
So basta legal yung interest at yung utang kailangan bayaran. Doon sa bahay, yung sinanlang bahay, dapat kasi ang maging proseso doon is nagkaroon ng tinatawag nga natin, binanggit natin kanina, yung foreclosure.
Mhm.
Sa batas, dalawang uri ang foreclosure. Pwedeng judicial, dadaan sa korte, o pwede rin namang extrajudicial. Yung extrajudicial, kailangan din mag-comply ka sa batas kahit hindi dumaan sa korte yan.
Mhm.
So sa tingin natin, doon sa naging pahayag ni Jocelyn, eh parang hindi dumaan doon eh, sa foreclosure. So dito sa kasong to, talagang may pag-asa pa si Jocelyn na mabawi yung bahay.
Mhm.
Pero yung pagkakautang ay talagang kailangan bayaran.
May utang talaga siya. Mhm.
Yun.
Mga ilang taong pinag-uusapan dito? Kung panahon ng pag-uusap, kung panahon ng ating titignan.
Na,
Sapagkat ang sinasabi kanina, para na mahigit 3 taon na eh.
mahigit 3 taon, oo nga, parang 1 milyon lang ata yung utang, naging 2 point something.
Mm. Oo, 2.3. Oo.
Doon naman sa pagbawi sa bahay, walang ano yun eh, walang period.
Mhm.
Maaari niyang mabawi eh.
Mhm.
Actually, kahit hindi muna niya bayaran yung utang eh. Kasi nga, hindi nasunod yung proseso eh.
Mhm.
Na dapat magkaroon ng foreclosure.
Mhm.
So talagang sa mata ng batas, ang meron pa rin karapatan sa bahay ay si Jocelyn.
Ayun. Alright. So, pinakamainam na magagawa ni Jocelyn, anong una, oo.
Ayan, kasi talagang si Jocelyn, kailangan niya na talagang sumangguni sa isang abogado.
Abogado. Mhm.
Ngayon, sinasabi niya na wala ata siyang pangbayad.
Mhm.
Kung magka-qualify po siya, ay pwede naman po siyang lumapit sa ahensya ng gobyerno tulad po ng Public Attorney's Office na nagbibigay po ng libreng legal na serbisyo.
Mhm. Mhm.
Basta mag-qualify lang siya at yung kaso ay merong merit, ay tatanggapin po yung kaso niya ng wala pong bayad.
Mhm.
So,
Si Attorney Victor Benitez, maaari ho bang maging <laughs> abogado ni Jocelyn kung sakasakali yung PAO?
yung PAO po, yung PAO po mismo, opo, yun ang maaaring humawak.
Mhm.
So pwede po siyang lumapit doon sa lugar kung nasan yung bahay, kung tagasan po sila, bawat city naman po or municipality, may ahensya ng PAO dyan.
Mhm.
Hanapin niya lang po, ipagtanong niya.
Tama.
Ayan po, para po matulungan siya sa kanyang problema.
And at the same time, sir, kahit na paano, malilinawan din naman yung panig nung pinagsanlaan si Mrs.
Yes.
Libanan.
Oo, tama. Sa panig naman niya, totoo, dapat bayaran yung utang at dapat irespeto yung kontrata.
Mm. Mhm.
Nga lamang is dapat din nating irespeto yung batas. Yung proseso ng pagkuha dun sa bahay ng walang foreclosure proceedings, eh yun, medyo mali yun.
Mhm. Ayun.
Dapat hindi yun.
Attorney, maraming salamat po sa oras po ninyo.
At sa susunod na pagkakataon, asahan po namin na muli kayong tutulong sa amin.
Opo, maraming salamat din po.
Mga kaibigan, si Attorney Victor Benitez ng ang Public Attorney 3 ng Public Attorney's Office ang ating pong nakapanayam.
Opo.
Sa mga nais naman ng makapag-ugnayan sa RESPONDE Tugon Aksyon ngayon, maaari nyo kaming tawagan 491-7844 at 491-7845. Maaari nyo rin kami text sa 0932-525-0268. 0932-525-0268. Maaari nyo rin kaming masundan sa aming Facebook at Twitter account. Hanapin lamang ang salitang RESPONDE o mag-email sa responde.ebc@gmail.com. Pwede rin po sa snail mail sa address ng Maligaya Building 2, 887 EDSA, Quezon City. At mga kaibigan, maaari nyo rin mapanood ang mga previous episodes ng RESPONDE. Pumunta lamang sa YouTube at i-search ang RESPONDE Net25. Samantala, nagpapasalamat po tayo kay Dr. Elaine Galvez at sa lahat ng bumubuo ng Galvez Clinic dahil sa mahusay na pagganap ng kanilang tungkulin na alagaan ang inyong kutis. Ang RESPONDE po, mapapanood nyo tuwing Lunes, Miyerkules at Biyernes, alas 5:30 ng hapon hanggang alas 6 ng gabi. Ang RESPONDE, hatid ng News and Current Affairs Team ng Net25. Ang serbisyo publiko po hindi pinaghihintay. Yan ang aming paniwala, kaya kami narito upang maging madali ang tugon, aksyon. Ngayon, ito ang RESPONDE. Ako si Onin Miranda. Magkita tayo sa Miyerkules.